The Armed Forces of the Philippines is the protector of the people and the state. Its goal is to secure the sovereignty of the state and the integrity of the national territory. Sa Tagalog po ay ang sagatahang lakas ng Pilipinas at ay tagapangalaga ng sambayanan at ng Estado. Ang layunin nito ay siguruhin ang ganap na kapangyarihan ng Estado at ang integridad ng pambansang teritoryo. Tama po ba? Tama po, tama po. Opo, ang katanungan ko po sana, unang-una, marami pong ibig sabihin kapag kasinabi natin secure the sovereignty of the state. Halimbawa po, kapag ka, sa usapin po, kahina po, naririnig po natin ang ating mga kasama patungkol po sa bansang China. Ito po ito totoo. Tama po ba na pinuprotesyonan natin ang ating sovereignty? Tama po, tama po. Kapag ka, ang pinag-usapan po natin ay teritoryo, ibig sabihin ay yung pumapasok po sa loob ng teritoryo natin. Tama po yun. Sa bansang Amerika po, sa ngayon, sa mga oras na ito, meron pong Trump's drug war na nagaganap. Na... Balitaan niyo na po ba yun? Kung mga illegal aliens po yung kanyang... Bukod po tama, sa illegal aliens, to... opo. Sa ngayon po may nangyayari pong drug war. Ah, uh, ito po yung diniklara uh, ng uh, US president dahil sa pagpasok po ng mga droga ah, sa sa uh, galing ng Venezuela, sa maraming lugar po oh, sa South America. Tama rin ho, tama. Opo. Ata uh, ginamit po ng presidente ng Amerika ang Armed Forces. Bagamat Tama. meron po silang DEA, meron po silang FBI, meron po silang local na mga police, state police, dinamit po ng Presidente ng Amerika ang armed forces sapagkat clear and present danger ang droga. Tama po. Tama po. Opo, kasakatunayan, marami po ang dineploy uh, ng Amerika. Iisa-isahin ko po. the deployment of two Iwo Jima amphibious ready group and the 20, 22nd Marine Expeditionary Unit to U.S. Southern Command, which has been previously reported is part of the broader repositioning of military assets to the Southcom area of responsibility. A nuclear-powered attack submarine, additional P-8 Poseidon reconnaissance aircraft, destroyers guided missile cruiser. Napakarami po pong iba. Ibig pong sabihin, seryoso po ang Amerika sa drug war. Tama po yun. Opo. Dit iya, hamdin ko po ngayon sa Pilipinas. Dahil kapag sinabi po nating national territory, we are being invaded by drugs, gentlemen. Katulad po nito ngayon, sa loob daw po ng, ito po yung sabi po ng Rappler po ito, ha? My best friend. Sabi po nila, magmula daw po noong June. 2025, halos 9 billion na halagang shabu na po ang natatagpo ang lumulutang sa mga dalampasigan. Kung idadagdag po mula yung report pa, pagkatapos pa ng June, mahigit na 1.4 tonelada ng shabu na po. Ito po'y nakakatakot sapagkat ito po'y lumulutang-lutang sa mga lugar na hindi po natin nakalain, katulad po nito. Lumutang po ito sa Masinlok, Sambales. 1.5 billion. Doon po sa barangay Buboy Agno Pangasinan sa Bani Pangasinan 170 million sa malapit po sa Bulinaw 884 million dito po sa Santa Cruz Ilocos Sur 81.6 million sa Ilocos Sur din 149 million dito po sa Ilocos Norte 6.8 million Curimao Ilocos Norte 6.8 million Alapas Ilocos Norte 6.8 million Kagayaan, 5.1 million. Marami po po ito hanggang Kagayaan, 312 million. Nakakatakot po ito. Hindi po po ito clear and present danger po sa atin. Para po sa atin. Tama po. In fact, uh, uh, tinulungan po ng uh, Philippine Navy ang uh, Drug Enforcement Agency natin para makahuli at mag-intercept ng uh, almost 1.5 tons of uh, meth or shabu sa Zambales po. So nagtutulungan po yung ating sandatahang lakas kasama po yung mga drug enforcement agencies dahil sila po yung may mga assets, may mga barko sila, may helicopter. So nagtutulungan po sila. Opo. Pag kasinabi po natin na huli, may tao pong nakulong? Ito po ay nakulimbat po nila. So ito yung mga sa tubig na, natin na natin Palutang, o, ano. um, so, ito po yung mga naku nahuli, nakuha nila. Opo. Pwede po ba nating ma-suggest sa ating mahal na kaibigan ko kaibigan ko po si, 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 ang ating pong kalihim at uh, kailan ko po ang ating Armed Forces Chief of Staff alam niyo po baka po, po pwedeng dumating ang panahon makarinig din po tayo ng mga balita na katulad po nito sabi po dito 21 strikes na po ang ginawa ng US troops 83 dead sana po dumating po ang panahon na talagang maubos po natin itong mga nagpapasok na mga droga na ito dahil para po sa akin, ito pong mga dayuhan na ito ay eh nagdidiklara po sa atin ng gera dahil sinisira po nila ang kinabukasan ng ating mga kabataan. Gusto ko lamang pong ibanggitin po sa inyo, nanggaling po ako sa malalayong lugar nakakatakot po sabagkat sa katuluduluan ng bundok ang sinasabi po sa akin, may droga, may sabu. Sa mga lugar po na hindi ko iniisip, may sabu. Talaga pong na-invade na po tayo. Ito pong sabu talaga, ito po yung pinakamasamang klase ng droga na talaga pong sumisira sa ating kabataan. Alam niyo po, meron lang po akong babasahin sa inyo na sana isang araw ay madeklara din natin itong mga terorista. Sa Amerika po ang tawag nila, narco-terrorist. Yan po ang tawag nila. Sapagkat, once upon a time, nagkaroon po tayo ng problema sa Abu Sayyaf. At dito po, sa findings na to, sa Abu Sayyaf, sinasabi po rito, the Abu Sayyaf group has established links to the illegal drug trade. So, ito po ay clear and present danger, mga mahal kong kasama. Sa AFP, makikisabi na po akong kasama dahil ako po'y reservist. Hindi hiling ko po sa inyo na sana bigyan din po natin to ng sapat na kagamitan itong kampanya po dito upang mapuksa po natin kaagad. Sapagkat naniniwala po ako, ito po ang ginagamit ngayon. Kung sino man po yung mga bansa na gustong umukapa sa atin, Ginawa na po nila ito sa Vietnam. Ginawa na po nila ito sa mga ibang bansa. Na inumpisahan po nilang sirain yung mga kabataan para hindi na lumaban. Maging anga-anga na lang, maging anga, anga na lang. Kaya sana po, ang tawag po natin dito, psychological warfare, baka po yung atin pong mga kabataan, eh, pawalan na ng ganang lumaban. Sapagkat hanggang sa ngayon po, hindi pa rin po namin napapasa yung mandatory ROTC dito. Bigil na gigil na po ako doon. Hindi pa rin po napapasa hanggang ngayon. Kaya sana po sa aking pong pakiusap, sa aking pong manifestasyon, at batid ko po na ito po talaga ay national threat talaga ito. Sana po ibigyan natin po ng atensyon. total tayo po ay big brother natin yung Amerika. Sana ay gayahin din po natin kung ano yung kanilang uh, pakikipagdigmaan sa droga. Yun lamang po. Maraming salamat po sa inyo. Maraming.